Daming natumba dito guys Hi guys Welcome back all guys Sa aking munting youtube channel guys So ngayon guys Narito ako Titignan natin yung mga natumba na Mga pagi Mga pagi <laughs> yan guys ayan tumba yan guys dito guys meron din guys ayan ayan may mat tapos ito guys ayan ayan, ayan. nagtumpo ka na sila guys ayan guys maraming natumba guys ayan o ayan guys ayan Maraming natumba dito guys Kasi kanina kalakas ng ulan Tapos kahapon So yun guys So hindi lang yun guys Marami talaga guys So yun guys Ayan. Malakas kasi guys yung hangin dito Sa ano sa Pagawin guys So So lipat tayo doon sa kabila ito pa guys mayroon din dito nga ano, natumba yan guys tapos dito tayo sa kabila guys guys so ngayon pupunta natin sa kabila ayan tingnan nyo sa likod natin mani malinis na guys So pupunta ako doon guys sa kabila. Marami din yata doon natumba guys. So tara guys guys kita naglalakad ako guys mm. so ayan guys ayan hmm, tumba din yan guys ha may, may bunga pa guys oh mura pa ayun pa guys meron pa daro ha? sa unahan guys oh ito pa guys mura pa guys oh nasama pa itong langka guys yan, nasama pa yun lang ka. O. Oh. Maraming na tumba na ano. Na saging may mga bunga. Sayang. Yun. Yun o. Oh. Doon, maliliit pa yun eh. Tapos ito guys. Ito din o. Oh. Hmm. Ayan. May bunga pa o. Oh. Yun lang guys. Pinakita ko lang yung mga na <coughs> natumba ng hangin so eh, hindi ko mabili lang kung ilan basta madami so sa, maraming salamat guys sa panonood nyo guys